Hello. Hello everyone. Ako guys, Senator Imee Marcos at Robin Padilla nag-iyakan daw sa shooting nila dun sa bagong ad nila, political ad. Oo, nag-iyakan daw sila dahil sa pangyayari sa ating bansa. Eto guys, panoorin natin to ha. Conference.
Endorsement din sa inyo si Senator Robin. Ibig po ba sabihin, lilipat na rin kayo sa PDP Laban or independent pa rin?
Independent pa rin ako, okay lang kung sino mag-endorse sa akin, nagpapasalamat ako, tuwang-tuwa nga ako kay Senator Robin kasi ang bilis niya eh, sabi niya, sige, ready na ako. Pagdating galing sa Hague, eh, talagang nag-shooting na rin kagad at madalian din. Dahil lang sabi nga niya, pinagsabihan daw silang lahat na magsiuwi at ikampanya na ang lahat ng mga kasamahan. Kaya tuwang-tuwa ako at nagpapasalamat din kay Senator Robin, bonggang-bongga. Nag-enjoy ako sa shoot pero nakakapagtaka. Nag-iyakan kami <laughs> dun sa shoot na yun. Hindi ko maintindihan, hindi ako iyakin. Hindi rin siya iyakin pero pareho kaming naiiyak sa sitwasyon ng ating bansa.
Grabe.
Okay, salamat po, ma'am.
Maraming salamat, Mian.
Ma'am Cecil Suerte Felipe po sa Star. Ay, meron ba akong ano? Ma'am, speaking of Senator Robin po, sabi niya parang, di ba nung hearing niyo, sabi niya, hindi ko kayo pinako-contempt, walang utos ni PRRD na i-contempt kayo. Do you, ano po, parang nag-uutos ba sa inyo si PRRD? Di ba it's not supposed that to be that way?
Wala naman kaming contact kay Presidente Duterte. Hindi ko alam kung meron silang contact doon sa Hague. Hindi naman ako napunta. Ako wala naman akong mga utos-utos. At nakita naman ninyo, hindi natiis ni Senator Bato, eh talagang nag-move siya for contempt. Eh, wala namang magawa kasi harap-harapan naman nagsisinungaling. Ang nakakalungkot lang, sinuwag naman ng desisyon ng komite ng ating Senate President. Kaya nabigla naman kami, never heard naman yung may show cause, show cause. Wala sa buong rules ng Senado yung show cause na yan.
Opo.
Oh, di ba? Grabe talaga. Meron na naging show cause, show cause, <laughs> show cause order samantalang wala naman daw yun sa batas ng Senado. At ito pa guys, kaya 'di ba talagang delikado si VP Sara sa alam mo yung impeachment trial kasi tingnan mo oh, wala nga sa batas sa Senado yung show cause, show cause pero anong nangyari, 'di ba? Kasi nga yan si Keso, eh, ano yan eh, <chuckles> waiter yan eh, ni ano, Liza Marcos. Kaya guys, alam niyo na anong mangyayaring kababalaghan, no, sa pag binabayaan natin na sila yung mag-convene as impeachment court. Kaya kailangan talaga natin yung PDP Laban. At bumalik tayo dun sa sinabi ni ano, ni sino ba yun? Robin Padilla, na walang utos sa amin ni PRRD na ano, 'di ba, ipa-contempt sila. Kasi guys, ito kasi yun. Hindi kasi to nakinig tong reporter na to nung ano eh, opening statement ni ano eh, ni Robin Padilla. Sabi kasi ni Senator Robin, alam mo yung habang nandun siya sa The Hague, sabi ni PRRD daw sa kanila, eh wag daw natin sisihin yung mga pulis dahil sinusunod lang daw talaga nila yung utos ng sa taas. Kaya they're just doing their job. Kaya wag daw talaga natin silang sisihin. Kaya yun yung sinabi ni Robin Padilla na wala kaming utos na ipa-contempt ka, kaya yun yung sabi kasi ni PRRD na hindi mo dapat sisihin yung nasa mababang mga posisyon kasi they're just doing the order. They're just, alam mo yun, ginagawa lang nila yung order sa kanila. Yun yung ibig sabihin nun, reporter, hindi ka naman siguro nakinig eh.
Yan sabi din ni SP pala, SP Escudero, na parang nag-hope siya na magiging parang instrument ng unity yung inyong hearing, but it turned out pati yung Senate parang na-divide. Your take on that, ma'am?
Hindi ko maintindihan dahil ang totoo, yan din ang pakiwari namin, naging very emotional ang buong bayan at inakala ko na mas maganda na malaman natin ang katotohanan, mabuksan ang mga pangyayari at ang buong sambayanan ay mapanatag ang kalooban. Ngunit nakita natin napakaraming labag sa batas. Hindi ko naman sinasadya yun, hindi ko naman pinipilit yun. Nagtatanong ako tulad ng bawat isang Pilipino dahil hindi ko rin alam at hindi ko maintindihan ang pangyayari.
Ma'am, when PBBM won in 2020, sabi natin, i-redeem yung name ng Marcoses because yung iba, di ba, ang tingin dictator, i-redeem.
Sorry, sorry.
So far, ma'am, ano yung assess mo? Assessment mo po? Nare-redeem ba yung names ng Marcos with the way the president is Or his people is handling the affair of the government?
Ang akin kasi, napakaswerte na naming pamilya, binigyan kami ng pagkakataon ulit na makabalik at linawin ang tunay na legacy, ika nga, ng aking ama. Eh ngayon, parang nasasayangan ako dahil eto nga, 3 taon na, nauubos ang panahon sa politika, sa paghihiganti, pakikiaway.
Correct.
Sana tinutukan na lang natin yung expectation ng tao sa Marcos, infrastructure, agrikultura, murang pagkain, mga trabaho, yung mga magandang iniwan ng aking ama.
True.
Sana itinuloy, sana tutukan pa rin natin yan. Sana hindi pa huli, may 3 taon pa naman na habulin pa rin at maiwasto ng aking kapatid. Sana isang tabi yung mga sino-sino dyan na nag-a-advise at siya ang magsabi dahil yan ang turo ng aking ama.
'Di ba? Narinig niyo 'yon? Puro paghihiganti ang ginagawa ng administrasyon ngayon. Bakit paghihiganti, guys? 'Di ba? Imagine niyo, si VP Sara yung naglagay sa kanya sa posisyon kasi wala naman siyang matatanggap na boto sa Visayas at Mindanao, no, kung hindi talaga siya kinampanya ni VP Sara. Ito kasi guys, yung mga, 'di ba, galing sa mga <laughs> vloggers din na napanood natin, na sinusubaybayan natin, galit daw kasi si Liza Marcos dyan kay PRRD kasi nung naupo si PRRD sa pagkapresidente, 'di ba, gusto ni Liza Marcos daw na maging Secretary of Agriculture si BBM. Hindi pumayag kasi nga ayaw 'di ba ni PRRD sa kanya kasi nga bangag daw, 'di ba? Simula pa lang nung 2022 election, 'di ba? Sabi ni PRRD may isa sa tumatakbong presidente ang bangag. Siya lang naman talaga yun. Kaya nga galit na galit yun si Liza Marcos sa kanya. At ngayon, kita mo naman anong nangyayari, anong ginagawa. Eh wala ding magiging Romualdez sa speaker kung hindi dahil kay VP Sara. Naku, wala yan. Kaya guys, anong masasabi nyo? Na-redeem ba? Na-redeem ba talaga yung Marcos name or lalong nalugmok? <laughs> Nako, talagang